Five little monkey, Humpty Dumpty.
Kumusta ang lahat? Shout out. Ay, Ate Linley. <laughs> Hindi na ako nakaka-view sa LS mo ha, dahil sobrang busy talaga sa mga nag-LS. Pasensya na po ano, at hindi ako maka-views.
DJ John John Sugang Remix.
Minsan nagsisecret views na lang ako sa inyo. Sa inyong LS. Dahil mahirap. Puyat lagi, puyat.
Five little monkey, Humpty Dumpty. Mama called the doctor and the doctor said, pagbilang kong tatlo, nakatago na kayo. Kayo po nakaupo, subukan niyong tumayo. I wanna be a toto, be a twinkle star. How wow di karabaw di bato meow.
DJ John John Sugang Remix.
Yan, shout out sa lahat ng aking mga viewers, mga ka-explore, ano.
Five little monkey, Humpty Dumpty.
Shout out, shout out dyan sa aking mga viewers.
The doctor said, bilang kong tatlo, nakatago na kayo.
<laughs> Ano ba yan? <laughs>
Kayo po nakaupo, subukan niyong tumayo.
Shout out sa inyo dyan, mga viewers na ko dyan, at saka yung mga subscriber natin.
Be a twinkle star. How wow di karabaw di bato meow.
Shout out sa inyong lahat. At medyo nagmamantiner la ako, anay, kalaguti, bangin la. Nagbabaka sakali lang tayo din YT dahil siguro dapat noon pa ako gumawa ng YT sa
DJ John John Sugang Remix.
Five little monkey, Humpty Dumpty. Mama called the doctor and the doctor said, pagbilang kong tatlo, nakatago na kayo. Kayo po nakaupo, subukan niyong tumayo. I wanna be a toto, be a twinkle star. How wow di karabaw di bato meow.